Noong December 29, 2023, ibinahagi ng dating actress na si Michelle Madrigal ang masalimuot na yugto ng kanyang nakaraan sa pamamagitan ng Instagram. Inilantad niya na siya'y biktima ng sexual na pang-aabuso noong kanyang kabataan. Sinasabing ang kanyang inosensya ay inagaw ng masamang pangyayari sa kanyang murang edad at nagdulot ng labis na pag-aalala hanggang sa kanyang pagtanda. Hindi lubusang naiintindihan ni Michelle ang epekto ng pang-aabuso hanggang sa kanyang matuklasan ang PTSD. Inilahad niya na naging daan ang bisyo para sa kanya upang mapigilan ang nararamdaman. Pagdating sa paghilom, ipinagpapasalamat ni Michelle ang suporta ng komunidad na nakakaintindi sa kanyang pinagdaanan. Sa kasalukuyan, gumagabay siya sa dasal at pag-akap sa Diyos para maglingkod sa iba. Layunin niyang gamitin ang kanyang tinig at karanasan upang palakasin ang iba na magsimulang maghilom. Sa mga pakikipag-usap niya sa iba't ibang biktima, 3 sa bawat 5 ay nakaranas ng iba't ibang uri ng pang-aabuso. Malinaw ang misyon ni Michelle: suportahan ang mga survivor at tulungan ang bawat isa na maramdaman ang kanilang halaga at kapanatagan.